Binatikos ni Senadora Grace Poe ang Department of Transportation dahil panay ang hingi ng pondo pero hindi naman naggagawa ng maayos umano ang trabaho. May report si Raymond Tinaza.
Tahasang binatikos ni Senate Committee on Public Services Chairperson Senator Grace Poe ang Department of Transportation na mistulang panay ang hingi ng pondo pero hindi naman ginagawa ng maayos ang trabaho. Buwelta ito ni Senator Poe sa DOTR sa ipinipilit na Public Utility Vehicle o PUV Modernization Program na makapekto aniya sa kabuhayan ng mahigit na 300,000 na mga tsuper. Sa kanyang manifestation sa ratifikasyon ng 5.7 trillion pesos na 2024 national budget, sinabi ni Poe na 1.6 billion ang nakalaan muli na pondo para sa planong PUVMP sa 2024. Sinabi ni Poe na nakaalarma na ang nangyayari sa DOTR dahil 2018 pa nila sinimulang pondohan ang paggawa ng ruta. Pero hanggang ngayon ay 155 lamang mula sa mahigit 1,000 LGUs ang aprobado o 9.5% lamang na ruta. Iginiit ng senadora na walang ginagawa ang DOTR kundi mangako pero wala namang natutupad sa mga pangako. Dagdag pa ng senadora na panay din ang bigay ng deadline ng DOTR sa mga tsoper gaya ng December 31, 2023 para mag-consolidate. Ngunit sila mismo sa DOTR ay hindi nagagawa ng maayos ang kanilang obligasyon. Inihayag pa ni Poe na puro imported na mga modern jeepneys ang gusto ng DOTR at walang programa para sa mga local manufacturers at mga kasalukuyang jeepney na papasa sa kanilang standard.
Pinangakuan tayo na aaralin muli ang programa bago ang anupamang deadline ngayong Disyembre. Ngunit tulad pa rin ng nakalipas na 6 na taon, puro pangakong napapako lang ang natatanggap natin dito sa Senado. Kaya naman nakakaalarma na makitang hindi naaprubahan ang mga sinusulong nating proteksyon para sa mga drivers sa pondo ng PUV Modernization Program.
Ako, si Raymond Tinaza para sa Kwentong Politiko.